Hello mga moms! For today's video, magluluto tayo ng ulam natin sa tanghalian. Pero hindi nga pala ako ang magluluto kasi andito naman si Papa, siya ang magluluto ngayon. Kasi hindi ko talaga alam lutuin yung ganitong luto ng ulam. Nagluluto rin ako pero luto-lutuan lang, ha, char. Ito palang lulutuin niya ay laman sa may ulo banda. Ayan, naghiwa na pala si Papa ng sibuyas at bawang para nakaready na siya. Ito na yung karne ng baboy natin at nilagyan na niya ng pineapple juice. Nilagyan na rin niya ng toyo, paminta at star anise. Sabi niya ay ibababad lang din daw namin ng kahit isang oras tapos saka na lang niya igigisa. Ayan, wala pa ng isang oras ay lulutuin na daw niya kasi magutom na daw. At pagtapos na daw kumain ay lalabas na ulit siya, magbabiyahe na ulit. Pero alam niyo kung anong oras nakalabas? Alas sais na din. Natulog pa eh. Ay, si Marites. Ay siya, balik na tayo dito sa ating niluluto. Ayan, ginisa na nga ni Papa yung bawang, sibuyas at nilagay na rin yung karne ng baboy.
Ayan,
Habang nga si Papa ay nagluluto, ay magluluto na rin ako ng kanin. Para bago maluto itong ulam ay maluluto na rin ang kanin para sa bahay. Kakasaing nga lang namin kasi marami akong ginawa kaninang umaga. Alam nyo naman mga mami, marami tayong gawain sa bahay. Ayan, halos na prito na yung karne. Pero sure naman, parang yan ang masarap, yung na-toasted muna yung karne bago ilagay yung sauce na ilalagay natin. Ayan na nga, inilagay na ni Papa yung sauce na pinagbabara natin ng karne kanina. Antayin lang natin kumulo at lumambot. Sabi ko nga sa kanya, sa sunod, mas gusto ko yung parang may ketchup. Ay, tomato sauce pala. Ayan, pagkatapos ng isang oras ay malambot na nga siya. At nilagyan ng dalawang kutsarang asukal. Ayan, at kunting kulo na lang at pwede na siyang ihain. Salamat sa panonood mga mami. Salamat. Bye!